Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee. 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 Siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.
Welcome sa isa na naman memorable moment with me. At the Moment with Imee. Kwentuhang may kwenta, kulitang may aral, tumutulong sa nagsisikap at nagsisikap na tumulong. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang ihahatid natin sa inyo. Ano ba ang latest? Ano ba ang hottest topic? Ano ba ang uso at the moment? Nako, kahit ano pa yan, basta involved ang bayan, kailangan magka-moment yan. Pamilyar ang TikTok hit song na yan. Ella and Julian, anong ganap dyan?
Magandang hapon, Senator Imee. At daling-dali nyo nga po, ito nga po ang sikat na TikTok song.
Afternoon. Daling-dali ang title, Sen, kasi daling-dali rin ang kiliti ng masa.
Dapat daling-dali rin ang mga hirit ng taong bayan.
Dahil mula sa pagiging taong bayan, gagawin natin silang tanong bayan dito sa ATM Ask Thy Manang!
ATM, Ask Thy Manang!
Kung ang bawat problema ay may solusyon, ang bawat tanong ay may tugon.
Usapang dali-dali, usapang patok sa social media.
Tungkol sa pagtangkilik ng bayan, isa sa mga pauso at trending na pasikatan.
Nako, Ask Thy Manang!
Para sa unang tanong, pangalan at taga saan po?
Marites Tabuena from Lumitrit, Santa Cruz, Manila.
Ay, sa Manila.
Ang tanong, gandang hapon po, Senator.
Magandang hapon.
Tanong ko lang po, alam po namin na nung taong 2022, nag-isa po kayo sa pinaka nag-trending na personalidad.
Oh. Ay, nung eleksyon.
Hindi naman po kayo tumakbo noon, pero daling-dali po ninyo ang kiliti ng masa.
Oo nga.
Ang tanong ko lang po, ano po ang kwento sa likod ng Lenlen series na daang milyon po ang nag-views online?
Ay, nako! Biglang inaalala ko. Ayan, alam ko na. Inaway ko si Daryl. Ayun, inaway ko si Direk Darryl Yap. Kasi sinulatan niya ako ng kung ano-ano. Eh, puro banat ng banat sa oposisyon. Sabi ko, Daryl, ang taray-taray mo talaga. Hindi ko kaya yan. Pwede ba yung medyo patutsada lang, napatawa, na may pitik-pitik, pero yung nakakaaliw lang, wag yung mga, yung talagang gahasa, sunog, afraid.
Afraid!
Oh. Tapos, ang Daryl, mabilis pa sa alas 4, ewan ko, paano niya nagawa in 1 minute, nag-produce ng isang kalokohan na series. Tapos, sabi ko, eh, paano ba yan? Ay, basta kape-kape lang. Ayun, Kape Chronicles, Lenlen.
Ayun. Thank you po.
Pangalawang katanungan, Kuya, pangalan po at taga saan?
Joseph Dasa from San Juan City po.
Ay, taga rito. Nako talaga naman.
Magandang hapon po, Senator.
Magandang hapon.
Senator, tanong ko lang po, sinong paborito niyo pong content creator na local at international at bakit po?
Ay, nako. Sabihin ko na nga, Direk Darryl Yap.
Wow!
Oh, di ba? Siyempre, ako pa. Sobrang I love my own. Tatak Pinoy all the way.
Nak naman. Nako, for sure may kinikilig sa likod. Pero para sa last question, pangalan po at taga saan?
John Miles David po from Old Santa Mesa. Good afternoon po, Senator.
Oh, taga Manila ka rin ha. Okay.
Tanong ko lang po, pabor po ba kayo na binubuwisan na ang content creators at nagbabadya pong madamay sila sa censorship?
Nako, maraming magagalit dyan sa ating mga content creators. Alam natin na matagal nang pinag-uusapan na magbubuwis nga para sa content creators kasi maraming kumikita at mga endorser and so on. Kaya lang, nakita natin problema, hindi mo naman ma-enforce kasi saan mo hahabulin yung iba. Talagang napakahirap. Kaya dapat patas at maayos yung bubuwis, yung bubuwisan. Kailangan ayusin talaga natin kung paano. Eh, para sa akin, magulo pa eh. Hanggang magkaroon ng sistema na talagang fair, eh wag na muna. At yung nagbabadya naman sa censorship, alam niyo, isa pa yon. Kasi it's all over the place, hindi mo malaman kung paano isi-censor.
Kaya sa ngayon, habang wala pa, wala pa talaga, maghunos dili tayo kasi may mga batang nanonood na iiskandalo. Yun na lang sa lahat ng mga vloggers natin, content creators, influencers, sa inyo na lang ang panawagan ko. Bantayan natin ang sarili natin at maghunos dili.
Ayan! Maliwanag, may paliwanag at may naliwanagan.
Hanggang sa susunod na tanungan, ito ang ATM
Eh,
ATM
Ask
at
Asday Manang!
Thy Manang!
ayan, kwentuhan, kulitan, may aral pang dala. Bibigyan ng moment ang ating makakasama sa Imee Storya sa pagbabalik ng At the Moment with Imee. Kung walang manggagawa, sinong gagawa? Sino magdi-deliver ng lechon manok?
Sino mangingisda? Sino magtatanim ng gulay pang pinakbet?
Kung walang magsasaka,
Walang bigas, walang kanin, walang sapin-sapin.
wala rin gagawa ng mesang ito. Eh, paano naman ang damit ko?
Balikbayan?
OFW? Manggagawa rin yan.
Actually,
Kung walang audio man,